Halos isang buwan din akong hindi pinagpawisan ng husto at hindi nakapag-bike. I mean, hindi nakapag-bike ng more than ten kilometers. Kaya naisip ko, bakit hindi ko balikan yung lugar na kung saan puntahan ng mga siklistang nagpapalakas.
Sa kaliwa ko. Parang wala pa ako sa kondisyon ah. Ha, sumasakit na agad legs ko. Ay, hirap nang walang padjak. Hi, good morning.
Timberland, San Mateo, Rizal. Isa itong private subdivision pero sa Wall one, pwede ka rito magbike at magjogging. Maglakad pwede rin. At pagdating mo sa taas, makikita mo yung overlooking ng Metro Manila.
Well, kung bakit ko naisipan dito ngayon sa Timberland, dahil may nakita tayong mga kapadyak natin na tropa na umakyat ng Timberland ng weekends. So, try natin kung makakapasok tayo at uh, subukan, kung hindi, okay lang. Ah, pagpapawis naman. Habol ko lang naman na ipawis para at least hindi tayo matengga ng matagal. Dahil yung last ride ko ay sa Batangas, Tagaytay. So matagal-tagal din yun. Tapos pahinga. So yung mga kapadyak din tayong nakasabay ngayon, akit din siguro ng Timberland. Kaya sa kaliwa shotgun. Kaso sarado pa rin yun eh. Ah. Mag-express yun. Ah, so yun, may bantay pero hindi naman mahigpit. Yan. Papawis lang naman ang habol natin dito. Pati yung iba, syempre. Pagkata- pagdating sa taas, baba na. Ah. Dito na mag-start yung ahon. Kaso dito walang recovery. Try ko munang padyakin kung hanggang saan kaya.
Meron itong two hundred forty-three M A S L or meters above sea level within two kilometers. Tapos fifty degree ascent pataas. So challenging to sa mga siklistang kagaya ko.
two kilometer naman yung ahon dito hanggang sa may gate nang walang recovery.
So far, kaya pa naman. Pero nararamdaman ko yung ngalay sa legs.
By the way, yung Timberland ay malapit lang sa amin. fifteen kilometers lang from my location. Kaya madali lang siya puntahan para sa akin.
So approaching Seiko. Ito na yung sikat na Seiko. Ah, tagatak talaga pawis dito.
This time, solo ride lang ako at hindi na ako nag-invite ng mga kasama. Dahil gusto ko lang talagang mapawisan at ma-exercise ulit yung legs ko. Dahil matagal din ako nabakante sa pagpadyak.
Pagod. Pahinga lang ako konti dahil para puputok na yung dibdib ko eh. Ah, nasabak agad sa ahon. O, larga na. Nakita natin yung tropa natin si C J. <laughs> Andun, secret training. Sundan natin. So banayad na dito. Pakit ng signage ng Timberland. Ah, medyo banayad na rito yung part na to. Kaya na siyang iatrat kahit pa paano. Sarap magpapawis. Ito yung habol ko rito sa Timberland eh. Yung pagpapawisan ka na sobra. Ha, tuloy-tuloy. <laughs> Kasi walang, walang recovering patag. So malapit na ako sa may signage ng Timberland. Tapos baba na rin. Ay, sa wakas.
Tamang pacing lang yung pag-akyat ko rito sa Timberland. Hindi masyadong mabilis, hindi rin mabagal, sakto lang. Hindi ko rin kasi sinasagad yung sarili ko kapag umakyat ako rito. Isa pa, hindi naman ako kakarera. Ang habol ko lang dito ay makapagpapawis at makarating sa taas.
So andito na ako sa may Timberland. Sa hello. Ayun o. Signage ng Timberland ito. So ito yung sa mga reward ng mga cyclist or bikers na umakyat dito sa Timberland. Kapag nakaakyat dito, syempre nagpapicture dyan, katibayan na nakaakyat ka.
So marami tayong kapadyak na nakita rito nakasabay. Isa nito si C J.
Yun oh. Shout out!
<laughs> Ay, naka-Fatbikerph yan, no? Siyempre.
Siyempre, solid yan.
Secret training. Uh, tropa na C J. Ayan. Nakasabay natin dito sa Timberland. Wala sa usapan, nakita kami rito. So bago setup niya ngayon, naka corner bar, oh. Ito yung ano, yung counterpart na ano, ng Surly.
Sa Surly. Oo.
Ah, okay din pala eh, no? So bago setup ni C J, naka corner bar na siya. Pinalitan niya na yung straight bar.
Drop para ma, ano, drop bar, drop bar feels.
Oh. Okay naman sa ahon eh, no? Hindi masyadong mahirap.
Okay naman, marami kang position din na pwede.
Position.
Eh.
Yeah, from straight bar, tapos nakayuko ka na eh, di ba?
Oo.
Aero.
Yung yuko naman konti lang din, tsaka oh, sak sakto lang din sa akin, di na ako nagpalit ng stem eh.
Ah, konti lang. Ah, ito na rin.
Hmm, yan na rin.
Oh, stock na rin.
Kasi kapag mafe-feel mo naman yan kapag ginamit mo, pag may mga sumasakit, kunyari sumasakit likod mo, hindi fit sa'yo yung ano, kunyari sa stem.
Oo. So first time ko makita sa ano eh, sa personal. Ang ganda rin. Although yung Surly, hindi ko pa nakita sa personal eh. So kung bakit maganda rito sa Timberland, kasi yung pawis tuloy-tuloy talagang pagpapawisan ka.
Pero ang brand new niya nasa, nasa nine.
Dahil, dahil nga sa gradient ng nitong lugar, eh, sobrang tarik.
Naka naman ako.
Pagpapawisan ka talaga. Tsaka mab-, mababanat yung legs mo, no? Kaka-practice, kakapadyak. Sagad na ako. fifty feet. So dito na tayo sa may gate ng Timberland, Wall one. So hanggang dito lang mga bikers. Hindi na pwede pumasok sa loob. So ito lang, ikot lang dito. Yun, tapos kain lang kami rito. Tapos balik na rin baba. Ang nawala lang dito yung mga tiyangge. Ayan. Wala na rito. Pati doon sa baba, wala na rin. Ah, pero yung kainan nandito pa rin. So, kasama natin yung C J. Tsaka yung classic niya si Jiggy.
Si Jiggy Boy.
Tsaka ngayon nakita natin si Xavier, oh. Mamaw ng ano,
Pinakamalakas na Fatbiker.
San Mateo.
ng San Mateo.
Shout out, Teleman. <laughs> Shout out kay Skim.
Siguro sunod na ride makakasama natin itong mga to. Eh, ay C J.
Siyempre.
Kain lang tayo ng suman. Tagal tayo hindi nakatingin nito eh. Balik na ng Quezon City. Ah, su-, sulit natin yung Timberland.
Tanong nyo na rin sa akin kung mahigpit ba yung checkpoint sa may Batasan at kung pwede na bang magbike sa Timberland. So ang sagot dyan, yung checkpoint sa Batasan, di naman mahigpit yung mga pulis doon. Basta makita nila na sumusunod ka sa protocol, meron kang suot na mask, tapos hindi ka minor de edad, at uh, malayo yung distansya mo sa ibang tao. Sa Timberland naman, nung umakyat ako doon, walang checkpoint. May mga bantay pero hindi naman sila nangaharang ng mga bikers. Hindi lang ako sigurado kung consistent yung ganong sistema sa San Mateo. Ang sigurado lang ako sa ngayon ay talagang pinagpawisan ako ng husto sa pag-akyat ko doon sa Timberland. At na-enjoy ko ulit yung magandang view doon sa taas. Dahil dyan, dito ko na rin tatapusin yung video natin for today. Maraming salamat sa inyo sa pagtutok at pagsuporta sa channel. Please subscribe kung hindi pa kayo nakapag-subscribe at uh, hit nyo na rin yung bell button para maging updated kayo sa bawat video na ina-upload ko. So yun, maraming salamat ulit sa inyo at uh, ingat kayo. Kita tayo sa daan. Ride safe. God bless.